Ang mensahe na inihanda ng uniberso para sa iyo ngayon ay makapangyarihan at puno ng kahulugan. Sa isang lugar sa mundong ito, may isang tao na may malalim na paghanga at walang katapusang pasasalamat sa iyo, sa iyong kabuuan at sa positibong epekto na iyong ibinubunga. Ang mga mensahero ng Diyos ay pinupuri ang iyong natatanging kaluluwa, puno ng habag, kabutihang loob at isang panloob na lakas na nagbibigay inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Ikaw ay isang bihirang tao, isang taong umaapaw sa pagiging tunay, tapang at kabutihan. Ang iyong presensya ay isang ilaw na nagliliwanag ng mga daan at nagpapainit ng mga puso. Sa iyong mapagbigay na kalikasan at natatanging kagustuhan na gumawa ng mabuti nang walang hinihinging kapalit, ikaw ay namumukod tangi bilang isang liwanag na nagbabago ng mga buhay. Nagbibigay ka ng tiwala, nagpapalaganap ng kapayapaan at isang pinagmumulan ng aliw at saya para sa marami. Ang iyong kislap ay hindi matatawara. Kahit na nahaharap ka sa pinakamahirap na pagsubok, nakakakita ka ng lakas at karunungan upang magpatuloy, binabago ang mga balakid bilang mga pagkakataon sa paglago. At alamin mo, sa gayon, may isang tao na nagmamasid at humahanga sa bawat detalye na bumubuo sa iyong pagkatao. Ang taong ito ay may espesyal na pagmamahal para sa iyo at nag-ipon ng tapang upang ipahayag ang kanyang nararamdaman. Ang uniberso, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay naghahanda ng perpektong pagkakataon upang maganap ang koneksyon na ito. Walang bagay na nagaganap na walang dahilan. Ang koneksyon na ito ay bahagi ng mas mataas na layunin, isang banal na plano na naglalayong magdala ng kaligayahan, pagkatuto at kaganapan sa iyong paglalakbay. Ang mga celestial na puwersa ay nakahanay upang magbigay sa iyo ng proteksyon, karunungan at mga pagpapala na nagpapahintulot sa iyo na patuloy na magbigay ng positibong epekto sa mga daraanan. Ang iyong maliliit na kilos, puno ng kabutihan, ay may kapangyarihang mag-iwan ng malalim na bakas. Mayroon kang isang natatanging regalo, ang kakayahang magbago ng mga buhay sa pamamagitan ng iyong mga aksyon, kahit na ang mga pinakasimpleng bagay. Huwag magduda sa halaga mo sa mundo. Maglakad na may katiyakan na kinikilala at ipinagdiriwang ng uniberso ang iyong kontribusyon. Ikaw ay espesyal, hindi mapapalitan at mahalaga sa mundong ito. Tandaan, lahat ng inialay mo na may pagmamahal at kabutihang loob ay babalik sa iyo ng pinalaki. Ang iyong liwanag at kabutihan ay hindi malilimutan. Narito ang isang dasal na inialay espesyal para sa iyo. Banal na lumikha, nagpapasalamat ako sa pag-iral ng mahalagang kaluluwang ito na nababasa ng mga salitang ito ngayon. Naway lagi siyang magabayan ng pagmamahal, tapang at karunungan. Naway maprotektahan ang kanyang mga hakbang at madama niya ang kagalakan, kaganapan at pagkakaisa habang napapalaganap siya ng liwanag sa kanyang daraanan. Amen. Kung ang mga salitang ito ay tumagos sa iyong puso, maglaan ng sandali upang magnilay at ipahayag ang mga sumusunod na pahayag. Ako'y nagpapasalamat sa kakayahang magbigay saya at magbigay ng positibong epekto sa mga tao sa aking paligid. Lubos akong nagtitiwala sa aking panloob na lakas upang malampasan ang anumang pagsubok. Karapat dapat akong mahalin at bukas ako upang tanggapin ang lahat ng pagpapala na inihanda ng uniberso para sa akin. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa isang bagong yugto ng paglago at espiritwal na pagbabago.
Malalaking pagbabago ang paparating, nagdadala ng mga kapanapanabik na oportunidad at mga hindi malilimutang sandali. Malapit ka na makatagpo ng isang espesyal na koneksyon, marahil ang iyong kaluluwa ay kaakit-akit, isang tao na itinadhana upang samahan ka sa iyong paglalakbay. Maaaring ang taong ito ay nasa iyong buhay na o malapit nang pumasok dito. Sa anuman ang paraan, ang koneksyon na ito ay magiging malalim at makapangyarihan, magdadala ng bagong kahulugan at may positibong epekto sa iyong paglalakbay. Kahit na ang mga pinakamatinding skeptiko ay hindi kayang tanggihan ang lakas ng isang banal na koneksyon kapag ito ay nagpapakita. May isang bagay na kamangha-mangha na naghihintay para sa iyo. Ang uniberso ay bumulong sa iyong puso, hinihikayat ka na maging mapanuri at bukas sa mga mensaheng darating. Handa ka na bang pakinggan at yakapin ang darating? Ito ang mensaheng gayo. Kung ito ay tumagos sa iyong puso, ibahagi ito sa mga taong naniniwala ka na makikinabang din sa mga salitang ito. Huwag kailanman maliitin ang kapangyarihan na magbigay ng inspirasyon at motibasyon sa ibang tao. Hanggang sa ating susunod na mensahe.